Maray na aldaw! Andito po tayo ngayon sa sentro ng Tabaco City. So yan guys, namamasyal-masyal tayo dito para makahanap man lamang ng wala. So eto po tayo guys, o pumasok tayo sa isang ukayukay. Baka makahanap din tayo dito ng mga wala sa akin. Pero guys, tingnan nyo oh, sa pagbungad mo pa lang nakikita, makikita mo na ang mga presyo. singkwenta, singkwenta, singkwenta. At ang lahat na yan ay nakahanger. Ay aba, may, may, ano, may tao na doon, si Kuya. So ito guys, napunta tayo dito sa mga shoes. Ang dami talaga oh. Ito may mga lahat. Lahat puti ang aking nakita dito oh. Ayan, ang ganda naman ng mga shoes nila oh. Ayan oh, ukayukay pala yan guys. Pero ano siguro ito? May mga brand siguro to. Pero tingnan mo, ang ganda naman, di ba? Oh, ayan, magkano kaya itong presyo? Pero siguro, ang mahal-mahal niyan guys, kahit U K U K na yan. Andiyan sa ilalim yan ang presyo niyan. Pero mamaya ako niyan titingnan kasi ah, parang hindi ko, ah, si Kuya, hinawakan niya, siguro bet niya. So yan nga guys, dito nga tayo, oh, lahat damit, ang daming nakasabit. So ayan din guys, so mamimili ka talaga dito kung alin talaga ang mapipili mo. So ako naman, may dala-dala ko dito ang ano, yan o, yung eco bag. So sabi ko dun sa sales lady ko, pwede kong ilapag muna dyan sa tabi kasi nga, bit-bit ko yan. Baka akalain nila kung anong ipapasok ko dyan, diba? So kailangan kong iiwan muna dyan guys. Ayun o, two hundred pesos. Tapos meron ditong mga, ayun o, seventy-five pesos. Ayan, pero yung shoes hindi ko pa tinitingnan. Hindi ko naman, hindi naman ako tatanong guys kasi alam ko naman na mahal yan eh. Ayan o, yung aking eco bag na dala sa halagang fifty pesos. Bilhin nyo na yung aking eco bag guys. O ayan, di ba ano kami nakasabit, mga pantalon at saka mga shorts. Ayun, may twenty-five pesos guys. Nakita nyo na, di ba? twenty-five, twenty-five, twenty-five lang yan guys. Ang mga U K U K dito oh. Pero para sa akin, sobrang mamahal pa yan guys. Ang gusto ko pag sinabing U K, sampung piso na lang. Kasi di ba, ang mahal-mahal na naman ng pag twenty-five pesos pa. Eh, kasi kuya, oh yan oh, nag, ano, nagsusukol-sukol ng shoes niya oh. Ayun oh. Teka nga guys, ayan. Dito naman tayo dito sa dulo ng walang hanggan. Baka may makuha tayo dito ng mga kakaibang para sa akin. So ito nga guys, nakita na naman natin. Shoes na naman naman to. Ayun guys. Dito tayo sa dulo nga. Nagpunta tayo dito sa may unahan. Baka may mahanap tayo ditong mga, mga mumura-murahin pa na mga sa halagang sampung piso. O meron kayo. Ayun, may nakasabit guys. Oh, ang dami oh, mga bag siguro yan na mga kakaiba, diba? O ayan, mga bag, tapos mga, mga gown ba yan? Ay hindi, mga bag lang, mga parang pang-school nilang ano, pang pwedeng panggamitan, ang mga backpack baga. Ayan guys, o ayan, dito nga tayo hanggang sa pinuntahan ko ngayon sa dulo niyan para makahanap tayo dun. O, yun yung mga sapatos naman nakikita ko, oh, di ba? Iba-iba tong klaseng kulay. So ito naman guys, ayan, di ba? Parang wala ko kahilig-hilig guys sa shoes, ano, di ba? Nakita nyo na, ayan. Sa shoes na naman ulit tayo guys. Ayan, oh, di ba? So wala man lamang. Sige na, bye-bye na. Bye-bye.